Kung gusto ninyo mabuhi og dugay-dugay ug di mamatay og sayo sa heart attack, stroke, cancer, unsa pa, high blood, diabetes, mao nang pinaka-common nga cause of early death karong panahon na. Pwes dapat masabtan ninyo og inyong tun-an unsa nang low carbohydrate diet. Kay kung di na ninyo matun-an, sigurado ko isa gid mo sa statistics nga mga matay og sayo sa heart attack, stroke.
Every day, feeling so divine. No more
Welcome back sa atong programa Good Morning Philippines. Ang atong oras alas 9:40, alas 9:34 na. Sa atong padayon nga panaguban sa atong programa ang Good Morning Philippines, mga kabombo ug Star Nation. Niining bulan sa Hulyo, di ta malimot nga nagpadayon ang atong celebration sa Nutrition Month. O kitang tanan gi-remind nga kana bitawng good nutrition, no, kanang nutrisyon sa atong panglawas para gyud maampingan nato ang atong panglawas. Mao nga usa ni sa atong paghisgutan karon, mga kabombo, kay talagsaon kini, no, kining mahitungod, mga kabombo, sa nutrisyon. Og bulahan kay kita kay atong bisita karon usa gyud ka neurologist, usa ka advocate og dili lang advocate, adherent, no, nagsunod gyud sa therapeutic carbohydrate restriction, reduction, or kanang gitawag, mga kabombo, og low carbohydrates, healthy fats, kanang ketogenic diet. Nakadungog na ba mo ana? Ketogenic diet, no? Akong higala si Attorney Samantha Tan, siya pod usa sa mga adherent, no, sa ketogenic diet, ketogenic metabolic therapy. Unya dayon na kini bitawng gitawag, mga kabombo, og intermittent fasting. Nakadungog na mo ana? So ketogenic metabolic therapy, mga kabombo, himuon bisag walay intermittent fasting. So mo nay pagisgutan nato karon, mga kabombo, uban gyud sa ato ang higala, no, nga usa ka neurologist and advocate og adherent sa ketogenic diet and in relation sa atong Nutrition Month celebration. So ato makauban karon via Zoom si Dr. Don Agcopra. Doc Don, maayong buntag. Doc Don, maayong buntag. Welcome sa Bombo Radyo.
Maayong buntag sa imo diha. Madungog ko nimo, sir?
Yes, loud and clear, Doc Don.
Okay. May imo, Bombo Lawrence, o sa imo mga taga-paminaw karong Domingo sa buntag.
Ah, yes. Medyo pinasahi ni atong hisgutan karon, no, kay Nutrition Month celebration. Usually about gini sa kini bitawng Go, Grow and Glow o mao man gyud ni ang gitudlo, no, sa National Nutrition Council o may tungod pod sa mga pagkaon sa gulay ug prutas. But ang atong gisgutan karon is mahitungod, no, sa kining low carb and ketogenic diets. Dili pa ni siya kaayo popular karon, Doc, but daghan kay tag mga kaigsuonan nga mikuan na gyud ani, no, mi adhere na gyud niini nga matang sa diet, Doc Don. So unsay ko ano, unsay health benefits kung low carb ang atong i-consume sa atong mga katawhan, ug unsay mga data day karon, no, unsay mga data karon sa panglawas sa ato ang mga Pilipino, Doc Don?
Maayo na nga pangutana nimo, Bombo Lawrence, no, kay dapat naay mga butang nga atong tuliron sa atong panghuna-huna o pagsabot regarding sagulan ako in English gamay, sir, ha, kay medyo lisod binisayon tanang siyensya nga mga pulong, no. So sa una, kung nadumduman nimo, kadaghanan man gud sa tao kay ang pagsabot ang healthy nga diet, low fat, di ba? So kung buot ipasabot low fat, then it necessarily follows in most cases na high carbohydrates, no? So siguro para mas masabtan sa mga taga-paminaw nimo karon, naanay tulo ka klase sa mga pagkaon nga usually ginakaon nato or kaning sa English pa macronutrients, no? So ang una, naa nang carbohydrates, ikaduha ang protein, ug ang ikatulo ang fats, no? So sa kaning tulo ka mga klase nga pagkaon, ang pangutana din nato sunod, unsa may epekto ani sa atong kalawasan, sa kaayuhan sa atong kalawasan. So mo-matter man gud og dako kaning level sa insulin nga ma-produce sa atong lawas, labaw na kung unsay atong gikaon. Kay kung ang atong gikaon, for example, carbohydrates, then it necessarily follows nga mosaka gyud ang level sa insulin sa atong dugo. So ani nga laktod, Sir Bombo Lawrence, no, ang kinahanglan masabtan nato ang siyensya, no, science. When it comes to diet, we have to depend much on what real science says, no? So again, so sa tulo ka macronutrients, carbohydrate, protein ug fat. Ang fat mao na pinakagamay og level sa insulin nga ma-produce sa kaning atong parte sa lawas nga ga-produce og insulin, kaning pancreas. Ang sunod ay protein, medyo Musaka gamay ang insulin, pero ang pinaka taas gyud nga pagsaka sa insulin naa sa kaning mga pagkaon nga ginatawag nato mga carbohydrates. Okay? Mao na ang dapat masabtan nato. So karon kung sige saka ang I mean kung sige tag kauna og mga pagkaon nga tag-as og carbohydrates, ang atong insulin sige saka, no? So ang pangutana ana, kanus-a mo saka? So every time mo kaon ta og carbohydrates, musaka ang insulin. So kung mamahaw tag kadaghanan carbohydrates, pagkahuman mag-snacks na pod carbohydrates, maniudto, snacks na pod panihapon na, pagkahuman mag-snacks na pod before matulog sa gabi na, sige carbohydrates ang kanon nato. Sige saka ang insulin nato. Na karon kung sige saka ang insulin, mao nang importante masabtan sa kadaghanan, binisayon nato ha, kanang mo develop ta og resistensya sa epekto sa insulin or sa English pa insulin resistance. Now, unsa may mahitabo kung magdevelop ang atong lawas og insulin resistance? Diha na dayon manggawas ang kaning mga sakit-sakit nga common na karong mga panahon na nga mo'y gadala og mga peligro nga mga epekto, no? Ang kung moingon kog peligro, moingon kog peligro kay ang epekto sa insulin resistance mao na siya ang gadala og top 1, top 2, top 3, actually pinaka top cause of most deaths in the world today. Ang number 1, heart attack; number 2, stroke, na musunod na pod ng pati ning cancer ha. Cancer, importante ang cancer, mas mulaganap na siya og mas mamatay og sayo ang tao sa cancer kung sige kauna og carbohydrates labaw na na lugar, no?
Ways to provide energy to the tumor.
So mao nang epekto sa carbohydrates.
The metabolism produces
Busa nga ako, ever since 3 to 4 years ago, ang ako yung pinaka-advokasya sa tanan akong pasyente og sa akong YouTube channel, sa akong website og sa tanang social media platforms nako, including kanang nakoy live stream para sa mga Bisaya kada Sabado sa gabi, ang akong pinaka-advokasya is low carbohydrate nutrition kay para ma-reverse nato ning insulin resistance or otherwise known as metabolic syndrome, no? So kung ma-reverse na natong insulin resistance o metabolic syndrome, it necessarily follows by cause and effect and by evidence-based science nga ang sitwasyon pod sa heart attack, sa stroke, sa kidney disease, unsa pa, high blood, diabetes, magamay na siya og mas minus ang mga tao nga mga matay og sayo sa heart attack o stroke.
Wow, nindot kay sa Doc Don, no, kay kini bang low carb. Pero Doc Don, kinahanglan man gyud ta og carbohydrates sa atong lawas, no, kay ang carbohydrates sugar siya nga kuan maghatag kanatong energy. Mao man ay basic kaayo nga nahibal-an nato, no, Doc Don, kanang energy. So kung mo adhere ta niining ketogenic diet, dili ba ta maluya, Doc Don, kung medyo dili kaayo inana kadaghan ang carb nga atong makonsum?
Pina sa mga workers.
Maayo na nga pangutana nimo.
Workers.
Oh. Oo. Maayo na nga pangutana nimo, Bombo Lawrence, no? Kay ang importante nato masabtan asa gikan ang enerhiya sa atong lawas, no? So katong tulo ka pagkaon nga akong na-mention, carbohydrate, protein ug fats. Nasabtan ang misconception nga kinahanglan nato masabtan og tuliron sa kaning masulti nako propaganda through the past 40, 50, 60 years, no, is that ang hunahuna nato kadaghanan, pati itudlo sa grade school, kanang go grow glow foods, no? Ang go foods daw mao nang pinaka source sa energy lang, no? So kana tuliron na nato kay kung mo go foods, kadaghanan na carbohydrates, or I think carbohydrates man gyud ang go foods, no? So dili na siya maoy pinaka, unsay tawag ani sa Bisaya, sole or only source of energy, no? Kay ang fats mismo source pud na sa energy sa atong ang adlaw-adlaw nga gibuhaton og sa atong lawas, pati sa utok, no? Kay pwede man gud ta mabuhi kung tuyoon nga dili mo kaon og carbohydrates, no? So mao nang importante nato masabtan, sa English pa, carbohydrates are not essential in our day-to-day diet, no? Kay ngano man, kay di ba naa man tay fat stores, tapos makakaon pud tag mga pagkaon nga high in fats. Ang i-emphasize nako kanang healthy fats, ang pinaka-healthiest nga fats kanang animal based fats, mga gikan sa karne, no? Karne, manok, isda. So kana ang fats mismo maka-provide nag enerhiya sa atong lawas. In fact, kani po dapat gusto nako masabtan sa tanan nga gapaminaw karon. Ang atong utok, ang pinaka maayo gyud nga fuel sa atong utok nga pinaka powerful ug most efficient, kaning tawag nato ketone bodies. Busa kaning ketogenic diet, gitawag na siya ketogenic kay gitawag na ketogenic tungod kay ang atong lawas mag-produce sa pamaagi sa kaning liver, atay, no? So mag-produce ang atong atay og ketone bodies nga mga molecules. Ang specific terms ana kaning beta hydroxybutyrate og acetoacetate, no? So kana maka-fuel na siya sa atong utok, no? So kung ikumpara nato ang epekto sa paghatag og enerhiya as fuel sa atong utok between kaning carbohydrate in the form of glucose o kaning ketone bodies, mas maayo na nga fuel sa atong utok ang ketone bodies, mas powerful ug mas efficient. So i-dispel na nato nga misconception nga ang carbohydrates lang ang kinahanglan nato, kay mabuhi gyud ta kung di ta mokaon og carbohydrates sa atong kinaon adlaw-adlaw. So buot ipasabot, protein og fats lang, then maayo na. In fact, for me, knowing what I now know as a neurologist and as a brain specialist, Mas maayo pa nga magkaon tag protein og healthy fats kay mas maayo pang dagan sa atong utok kaysa magkaon na tag carbohydrates. Kung magkaon na tag carbohydrates, magdevelop tag insulin resistance, pati atong utok magdevelop og brain insulin resistance. Isa na ka common nga hinungdan sa Alzheimer's o dementia, pang mga problema sa brain. Nanay mga scientific studies ana nga nanggawas karong mga panahon na.
Yeah. Alright, Doc Don, sada kay imong gipaambit, no. Welcome back sa atong programa Good Morning Philippines. Ang atong topic karon, health benefits, no, sa low carb and ketogenic diets and in relation sa atong Nutrition Month celebration, ug ato gyud nga kauban karon si Dr. Don Agcopra, usa ka neurologist og advocate and adherent gayod sa ketogenic or low carb nga kini bang diet, mga kabombo. Now, Doc, generally, no, sa ato mga tigpaminaw nga karon pa gyud nakadungog niining mahitungod aning ketogenic diet or low carb, kay basin unya kay kuan man gud, naandan man gud, lahi man gud ang common nga atong gi-promote, no, sa Department of Health mahitungod niining butanga. So kung duna kay gustong siguro suhestyon sa Department of Health or sa National Nutrition Council, unsa kini, Doc, isip usa ka advocate og adherent sa low carb diet?
Murag maayo pud na nga pangutana nimo, Bombo Lawrence, no? Kay unfortunately kadaghanan gyud nga mga, let's say, doktor sa tibuok kalibutan, di lang diri sa Pilipinas, ug pati ng mga official sa Department of Health, Department of Science and Technology, pati ning Food and Nutrition Research Institute, medyo ulahi pa gyud na sila sa ilang pagkasabot sa tinuod nga siyensya sa proper nutrition, or kung kay Ken Berry pa sa Amerika, tawag niya proper human diet, no? So siguro ang suggestion ng gid nako nga masulti ana kung namay naminaw karon diha sa Department of Health ug sa Department of Science and Technology sa FNRI, no, is ilang basahon og sabton ang unsa gyud pinaka updated nga detalye og ebidensya sa nutrition science, no? Siguro ang pinaka mahatag nako nga suggestion, no, maminaw sila kay Professor Tim Noakes, no? Kani si Professor Timothy Noakes, isa ni siya ka banggiitan nga sports medicine scientist base sa South Africa. In fact, for the past, let's say, 15 to 20 years, ga-advocate na gyud ni siya sa low carbohydrate diet, including ning ketogenic diet. Kani ketogenic, gitawag na ketogenic diet kay very very low carbohydrate diet na siya to the point nga mag-produce ang atong lawas og ketone bodies gikan sa atay, as I mentioned earlier, no? So kani si Professor Tim Noakes ug uban pang mga banggiitan nga scientist sa tibuok kalibutan, including mga kaila nako nga scientist like sila Dr. Gary Fettke sa Australia, daghan na sila nag nag-join together sa ilang advocacy kay para makaproduce og kaning very first real nutrition science nga textbook, medical textbook nga ang title Ketogenic. Pwede na nila mag-google, no, Ketogenic nga textbook ang nag publish ana kaning Elsevier, no, Elsevier International. Makita na nila, pwede na nila i-google si Professor Timothy No og ang kaning libro nga textbook nga Ketogenic. Kay kana masabtan sa mga opisyalis nato sa Department of Health ug sa Department of Science and Technology kung unsa man gyud ang tinuod sa siyensya sa nutrition. So, ang problema man gud, this will take, like for example, at least 20 to 30 years for mainstream medical science to adapt kay medyo naa man gyud delay tungod sa lots of factors including business, no? Kay kani siya, kuan man ni siya, kaning tawag nato game changing, no? So medyo naa gyud mga industriya nga di pud mo kuan, mo uyon ani kay maapektaran ang ilang mga negosyo o kita, no? Pareha nang kay daghan man gyud processed foods karon, mga carbohydrate rich og sugar industry. Ug of course, kung matul-id pod nato ang mga sakit sa high blood, diabetes, ang cancer maminos, ang kidney function mas matarong, mas maminusan ang mga pasyente nga magdialysis, then katong namaligya ana ang mga tambal nga nay impact ana, then siyempre maminusan pod ang ilang halin sa tambal. So medyo malangan-langan gyud ni nga mugawas, no? So ang ako lang siguro ikasulti sa mga opisyalis nato, maminaw og magbasa og unsa gyud tinuod nga ebidensya sa siyensya kay para masabtan og hopefully, especially mahimo pod ning government policy sa atong nasod nga i-adapt ang proper nutrition ug matul-id na ng peke nga diet pyramid, no?
<laughs>
Og kaning plate, oh plate, unsay tawag nila ni diet plate? Pinggang Pinoy.
Pinggang Pinoy.
Wow.
So dapat ko ano kanang siguro tagaan siguro og option ang mga tao, no?
Sayop ng pinggang Pinoy, sir. I have to
Dapat i-present nila tanan.
say that publicly.
Yeah.
Oh.
Dapat i-present nila tanan, Doc, ang mga matang sa diet. Usa na niya ang ketogenic, no? I-appeal ba sa education para duna po option, dunay choice ang mga tao, no? O mahitungod niining butanga kay scientific man gihapon kini. Pero Doc Don, sa kung tan-aw nato ang human history, no, ang mga early humans nag-consume ba to og mga starch, rice or wheat or kini mga carb ba? Doc Don.
Say, put mo early human, how early?
Kaya ako lang gi-imagine ba kadtong mga Homo sapiens, Homo erectus, siguro dili man to sila ga-consume tingali og mga potatoes or mga carbohydrates. Yeah.
Oh, di ani na siya, Bombo Lawrence, no?
Oo.
Again, good question. Kay kung moingon tag early humans, katong mga before agricultural age, kung moingon ta kaning ancestral diet nato, kaning kinaon nato sa ancestor sa una, kaning through evolution, kung mga una pa gid nga mga tao sa kalibutan, madungog ko nimo, sir? Ah.
Yes.
Kay kuan, like moingon ta 150 to 200,000 years ago, mga cavemen, ang pamaagi gid nila mukaon kaning tawag nato kuan, hunter gatherer. So kadaghanan mag-hunt og hayop, like for example baboy damo, mammoth, no? So pagkahuman, pag-hunt nimo, mag-exercise ka pa kay gukuron pa nimong hayop, and then pagkahuman, unsa may makaon nila ang mga tanom, wala man ang rice sa una, wala nang corn, walay mga plantation, walay mga fields of wheat, walay flour. Ang carbohydrate kakaon nila kanang mga prutas nga motubo sa ilang tugkaran, tapos ang prutas dili pareha karon nga daghang plantation sa saging, plantation sa pinya nga all year round, plantation sa orange, apple. Na lahi na gid ang prutas pud karon kumpara sa una, grabe katamis na ang prutas karon through inbreeding ug kanang kuan. Kanang sa siyensya ilang gipatamis, mas daghag fructose. So sa una, kung moingon ta katong hunter-gatherer nga mga tao, mubo gyud ang ilang konsumo sa carbohydrates. So dili na ancestral diet nato. Sa atong evolutionary genetics, dili na ang haom sa ato busa gakasakit ta sa high carbohydrate consumption kay dili na mao ang dapat nato kinaon. Kung sa baka pa, pakano na nimo karne ang baka, na iluwa man siguro na sa baka kay di man na ang kinaon sa baka, no? Ang hayop pod nga carnivore pareha ng lion, tiger, lisod man na pakanon nimo sagbot parehas baka.
Alright, so naturally ang humans unsa gyud, omnivores ang humans. I mean omnivores, pero sa atong mga early humans, Doc Don, is kuan gyud sila, no, carnivores gyud sila. So mao gyud na, no, ang sinugdanan sa ang kuan gyud sa usa ka lugar, human, no, early human. So at least mao man gyud na ang basic, no, diha man gyud ang basic, di ba?
I-specify nato, Bombo Lawrence, dili omnivores, dili strict carnivores. Ang more proper term ana sa English, facultative carnivores. So mas daghan sa atong pagkaon karne, protein and animal fats na i-augment lang dayon ang gagmay nga carbohydrates which are in the olden times, sa ancestral times nato, dili refined carbohydrates para sa asukar o flour.
Okay.
Ang ilang carbohydrates na whole form carbohydrates nga kanang starch nga lisod pa gyud i-digest nato. So facultative carnivores ta, ikwan murag supplement or pang-augment lang ng kanang complex carbohydrates sa diet nato, pero pinaka main gyud nato dapat kanon karne.
Oh.
Ah, yes. Alright, so nindot kay ning information, Doc Don, no, kay
Karne, manok, isda. Itlog, itlog.
Dugay rang kampanya ang Department of Health, ang kining atong mga researchers, pero taas kaayo ang atong mga lifestyle diseases pod karong panahon na. Diabetes, Ginoo ko, daghan kaayo.
Sayop sila, sayop.
Oo. Tungod aning sugar, no? Kaning carbohydrates, sugar. <laughs> Grabe gyud kaayo ang atong pag-consume sa sugar karong panahon na. So, Doc Don, basig duna tay makaigsunan, no, nga karon pa gyud pod nakadungog aning mahitungod aning low carb diet. Asa man sila mo duol kung gusto pod sila magpa-guide ani mo, Doc Don? Doc.
Mao nang naghimo ko aning website kaning www, I think makita na ninyo sa inyong screen or whatever, no? www.lowcarbhealthmd.com o www.lowcarbneurologist.com. Na diha naka-connect tanan akong social media na ako'y mga YouTube videos nang gipanghimo. Na ako'y duha ka channel, kaning global channel Low Carb MD, Low Carb Health Doctor Global o Low Carb Health Doctor Philippines, makapananaw mga video dito. Tapos na ako'y Facebook, tanan social media na ako, Twitter, kay para masunod nila og mas masabtan na siguro. I think haom naman siguro to, and they can do their own research with all the resources dito sa akong website kay para sila mismo makadesisyon kung unsay pinakamaayo nga pagkaon ang ilang tunlon para sa kaayuhan sa ilang kalawasan para malikayan ang heart attack, stroke, cancer, high blood, diabetes, o kidney failure. Kung gusto niyo mabuhig dugay-dugay o di mamatay sayo pag low carb mo.
<laughs> Sus, kana imong gipang enumerate, Doc, mao gyud na ang common nga mga sakit karong panahona nga makapamubo sa atong kinabuhi. So atong sulayan, mga kabombo, ka Star Nation, mga tigpaminaw, kining low carb diet. Kining low carb diet nga gi-advocate, no, sa atong neurologist, no, si Dr. Don Agcopra. Doc Don, salamat jud kay sa imong pag-join, no, sa atong programa, and lastly, mensahe nimo para sa atong Nutrition Month karong adlaw, karong bulan sa July. Go ahead.
Salamat po sa pag-invite ninyo sa ako diri sa inyong programa sa Bombo Radyo, Lawrence, no. So last, siguro take away message sa tanan nga naminaw karon, Bisaya or dili, no. So kung gusto ninyo mabuhi og dugay-dugay og di mamatay og sayo sa heart attack, stroke, cancer, unsa pa, high blood, diabetes, mao nang pinaka-common nga cause of early death karong panahon na. Pues dapat masabtan ninyo og inyong tun-an unsa nang low carbohydrate diet. Kay kung di na ninyo matun-an, sigurado ko isa gid mo sa statistics nga mga matay og sayo sa heart attack, stroke. Okay.
All right, daghan kay salamat, Dr. Don Agcupra, usa ka neurologist, no, atong gyud nakauban karon and advocate, adherent sa low carb diet or ketogenic diet. So kung interesado mo, mga kabombo, visit mo sa website ni Doc Don. And of course, kini siya, mga kabombo, naa po ni siya, no, sa ato diha sa CUMC, no. Kay usa man ni ka neurologist si Dr. Don. And nindot kaayo ni, mga kabombo, mo try po tag bag-o, no, unsa pod ang mga kuan, kay ang hinungdan man gyud aning ato bitaw mga sakit is kinig yung sugar, kinig yung grabe gyud kay ta mo consume og carbohydrates. So naa gyud sada pod ang mga advocacy, no, ni Dr. Don Agcupra. Salamat sab kay kang Attorney Samantha Tan, usa ka adherent pod sa ketogenic diet, si Attorney Samantha Tan atong higala. Mga kabombo. Gwapo ning mga ketogenic diet, mga kabombo, ketogenic metabolic therapy. Bisan pag walay intermittent fasting, patsada ni siya gihapon, no? Low carb. Mao lang gina-consume, no, ang magkuha tag energy sa fats kay na pwede maghapon, di ba? So kuan na ni siya, no, nagka-popular na ni ilahang mga advocacy karon kay kuan man kanang sa pagkuan sa social media, daghan na pod ang mikuan ani gani naiuban karon, no, nga di na gani mga og rice, gamay na lang gyud kay ang rice kanon, no? Dayon ang uban more on protein sila, no, karne, gamay ra gyud kay ang rice, mas daghan pa ang sudan, di ba? Kabantay mo na ay mga vlogger karon nga mga advocate pod, mga doctors, same kan Dr. Don, naa sa social media. So lahi pod ang ilahang diet compare sa gi-promote sa atong Department of Health and National Nutrition Council o atong Nutrition Research, mga kabombo. Sige lang, no? Importante duna gyapon tay mga option gyapon.
Moving smooth and swift, brain feels brighter. What a mental lift, carnivore living, life's a clearer view. Every step I take, healthy life, it's true.